Hello. Hello mga kapatid. Pag-usapan natin ang Quirino Grandstand ngayon. Ang Quirino Grandstand puno na, punong-puno na. Sa sobrang tao at nagsigpagdatingan pa ang mga tao galing sa iba't ibang lugar ng Luzon. Ang dami guys, daming mga tao doon. Dami. Sa sobrang dami. At may mga bus pang mga nagsidatingan. Mga 300 bus daw yun. Ang sabi nila. Naka-live sila eh. Doon. Ako, dito lang ako sa bahay kasi malayo ang Davao. So, mahigit 2 million na ang mga tao doon sa Quirino Grandstand. 2 million na tao. Ang bus is mga 50 pa lang ang bus dumating. Pero ang sabi nila 300 daw yun. 300 bus. Dala na yung mga pagkain. Libre, libre. Libre ang pagkain nila. Kahit hindi ka iglesia. Basta kay pumunta ka doon, libre ang pagkain. Hello guys. Live po tayo, live, live. Manood po tayo. Ang oras alas 10, 10:25. Hello guys. Naka-live po tayo. Nakamonitor po tayo sa rally sa INC doon sa Quirino Grandstand. Doon sa Quirino Grandstand, sobrang dami na ang tao guys.
Ay, hindi po, Kevin. Hindi, wala akong hilig sa games. Ano lang, hindi mobile, ano lang, parang games lang na walang bayad, yung mga billiard, pero yung games, hindi. Bakit ba, Kevin? Hello, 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 hello. Message kayo, message, message, message. Para malaman natin ang reaksyon ninyo sa Quirino Grandstand. Puno, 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 puno na. Mahigit, sobrang 2 million na daw ang tao at nagsigpagdatingan pang mga tao. Paki-subscribe na rin, paki-subscribe na rin, likes at share. Naku, iwan ko. Hindi pa ako pinanganak noon. At saka hindi rin ako iglesia. Hindi ako iglesia. Nakipasimpatiya lang ako kasi para sa bayang Pilipinas. Taga Davao kasi ako, taga Davao. Solid Duterte, taga Davao. Hello po, hello, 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 hello. Sobrang dami ng tao doon sa Quirino. Paki-subscribe at paki-comment na naman. Paki-comment naman. Hello po, hello. Hello mga kapamilya.
Sa Biblia, bawal o siyempre, bawal pumatay. Iwan ko kung pumapatay bang yung si Felix Manalo, yung founder sa iglesia. Hindi ko po alam. Pero may nalalaman ako noon, may kaso daw yun. Iwan ko anong kaso daw. Sa buhay pa si Felix Manalo. Hello, good morning, mga kapatid. Good morning, kababayan, kapuso. Saan man tayo ng sulok ng Pilipinas. Magandang, magandang, magandang umaga sa ating lahat. Ganun ba? Ganun ba? Baka. Hindi ko alam yan. Live po tayo ha. Live, live, live. Live. Puno, puno na ang grandstand. Quirino Grandstand sa Maynila. Puno na ng INC. Hello po. Hello. Puno na po, puno. Nagsidatingan pang mga tao. Mga member nila. Pero mayroon din mga Katoliko doon. At saka KOJC. Marami-rami din ang KOJC pumunta doon. Nakisabay, nakisali sa INC, rally sa INC.
<clears throat> Nagsidatingan pa lahat ng taga Luzon pumunta. Mahigit sobrang 2 milyon na ang pumunta doon. Punong-puno na. Ang iba nasa sa labas na. Ang iba. At ipahiwatig nila na bumaba na si Marcos dahil wala pinagkaiba si Marcos at saka ang kanyang ama. Malapit na magdeklara ng martial law si Marcos. Kaya ingat tayo, hindi natin pahintulutan na magmartial law na naman. Kasi ang martial law, sobrang ipit sa mga sundalo at pulis yan. Bumalik na naman ang mga abusado ng mga martial law, mga sundalo, pulis. Sa panahon ni Digong, ang mga pulis at sundalo mabait kasi pag malaman ni Digong na may ginagawang katarantaduhan, ipatanggal kaya isisibak. Ipasisibak ni Digong. Pero ngayon, pag mag martial law na naman, umaabuso na naman yan. Hello, hello, hello. Hello, hello po. Paki-subscribe naman, paki-share, paki-like para dumami ang ating subscriber. Paki-like na naman. Magandang, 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 magandang umaga sa ating lahat. Hello, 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 hello. Buti sana kung may kuha na ako ba. Pumunta ako doon sa Quirino Grandstand. Doon ako mag-live. Pero kaso, wala pa eh. Baka sa sunod, may magkuha na. <coughs> May maipon na. Pero ngayon, wala pa. Buti sana may maipon. Puno na, puno, puno na daw, puno na. Puno na ang Quirino Grandstand. Puno na ng mga member ng INC. At pati na mga KOJC at Katoliko nandoon na rin. Pati ang mga Muslim, nasa labas na rin ang mga Muslim.
Marami din Muslim ang nakipasimpatiya. Po, paki-subscribe po, subscribe. Paki-subscribe po. Paki-like. Paki-comment na rin, comment, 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 comment po tayo, comment. Hello po, hello, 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 comment po. Hello po. Magandang, magandang, magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. Puno na, puno na. Puno na ang Quirino Grandstand. At marami nasa labas na ng Quirino. Doon na sila dahil hindi na makapasok dahil sa puno na.
Hello po, hello. Magandang umaga po, magandang umaga. Magandang umaga, magandang umaga. Puno na po ang Quirino Grandstand. Puno na. Susuporta po tayo sa rally sa INC. Panawagan natin na magbitiw na sa pwesto si Marcos dahil wala siyang pinagkaiba ng kanyang ama. Wala siyang pinagkaiba ng kanyang ama.
Hello, hello, hello po, hello, hello. Hello. Wala bang tao dito? Hello po. Welcome po sa chat natin, live chat natin. Hello po, hello. Walang katao-tao. Hello, magandang umaga, magandang umaga. Pag-usapan natin ang Quirino Grandstand kasi puno na po ang Quirino Grandstand. Kahapon pa sila pumunta ang iba. Ang iba ngayong umaga nagsidatingan pa galing mga probinsya. Luzon. Galing ng Luzon. Ang sa Visayas kahapon pa, kahapon ang sa Visayas at Mindanao.
Hello po, hello, hello. Hello. Magandang umaga. Pag-usapan natin ng Quirino Grandstand po. Puno na po, puno na. Mamaya pang hapon na ang rally nila. Umpisahan ang rally, pero puno na ang Quirino Grandstand. Ang iba dyan na nasa labas. Nasa labas ang iba, hindi nakapasok kasi sa sobrang tao, puno na. Hello po, hello, hello, hello. Hello. Pag-usapan din natin yung vlogger na si Romel Orcolio. Napaka ignorante na tao yun. Walang pinag-aralan, grade 3 lang. Tapos makahasta sa mga Duterte, parang hindi presidente ang ina parang hindi presidente ang pinamura, Vice President, President minumura ni Romel Orcolio. Itong si Romel Orcolio ba, grade 3 lang pinag-aralan daw. Sabi niya, grade 3 siya. Grade 3 lang ang pinag-aralan ni Romel, tapos makalait. Sobra makalait. Walang pinag-aralan talaga. Bobo. Ang sabi niya, bobo daw ang mga Duterte. Pagka walang kwenta itong si Romel Orcolio, tarantado ang tao. Wala pang pinag-aralan, bastos, walang mudo. Walang respeto.
Hanggang dito na lang muna tayo, mga kapatid, bayan, kapuso. Bye-bye.